So yun po, no? So sa araw po na ito ay tuturuan ko kayo kung paano mananatili ang kalamigan ng inyong ulo pag beast mode na kayo, no? So kung hindi nyo po alam, si Kuya Jobert po, may beast mode video siya na may pinaggayaan na original video ng isang kupal na nagbi-beast mode, beast mode sa daan. Na ang ginagawa ko, lahat po ng tao kinakatano parang si Raulong driver na ano. Yung mga ganung tao, yun yung nagkukos ng aksidente. Yung mga ganung ulul-ulul na mag-drive, no? So kung may ma-encounter po kayo mga ganong beast mode, oh, tatapatan nyo yun ng mga basic lang na bitaw. Paano yun mga kaibigan? Huwag ho kayo masyadong magpapadala, ano, sa mga emosyon, no? Pag nadala kayo na emo, halimbawa, nagdadrive ka, tapos dilikuan mong gano'n, no? Pinasukan mong gano'n, tapos pakabila naman. Tapos ang nangyari, kinatang ka, pinasukan kang gano'n. Ang nangyayari sa iba, mga kaibigan, nagbi-beast mode sila, no? Na ang dapat tong maging asal, mga kaibigan, no? Eh dapat maging ano ka, ano ba? Priest mode, o di ba? <laughs> Priest mode lang mga kaibigan. Bakit priest mode? Para manatili ang kalamigan ng iyong utak sa daan, no? Pag nangyari sa'yo na merong mga taong nagpo-provoke sa'yo, no? Provoke, P-R-O-V-O-K, you provoke, no? Sabi nga ni Kuya Jobert. Ang gagawin mo lang sa kanila mga kaibigan, that priest mode ka lang. Paano yung priest mode mga <laughs> kaibigan? Gagawin mo lang ano, pag kinatangkang ganon, tapos parang binubusina-businahan ka ba, binubusina ka ng 3 times. Kaya ganun ka, di ba? Di ang gagawin mo lang, basic lang. Ang sasabihin mo lang, no? Kaawaan ka ng Diyos. Tapos move on ka na. Drive ka na ulit. Ganun lang mga kaibigan. Para maiwasan natin yung mga nagkokos ng away sa daan, no? Na pag nag-away kayo sa daan, nagkokos pa kayo ng mga traffic kayo, mga punyeta kayo, no? Huwag kayong mag-aaway sa daan. Kasi dapat ano lang, priest mode lang nga. No? Hindi ko po minamak ang simbahan at ang mga kaparian. Inuulit ko, hindi ko minamak ang mga kaparian para sa mahihinang utak dyan, no? Gusto ko lang gamitin yung term na priest dahil meron silang certain na imahe sa utak natin, no? Na sila ay mapagpatawad, mapagkumbaba, no? Ng mga tao, no? Mga alagad ng Diyos. So priest mode lang ho dapat. <laughs> No? Ngayon, pag ang nangyari, yung tao na nag-provoke sa'yo kanina, eh pinoprovoke ka pa rin, no? Priest mode ka pa rin. Pero sasabihin mo, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa, no? Hindi, joke. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang po yun, mga kaibigan. No? No, huwag niyong gagayahin yung ginaya ni Kuya Jobert na ano. Hindi si Kuya Jobert ha. Parody lang yun eh. Baka may mga tanga-tanga na naman dito. Kuya Jobert, gago. No? <laughs> Ang sinasabi ko, yung naunang beast mode na nagkukupal-kupal sa daan na feeling rocks. Ako nga, hindi ako ma-under eh. Oh, habang nagbibideo. Kasi hindi naman talaga ako marunong mag-drive eh. <laughs> Sa Para mapanatili ang katiwasayan at ang magandang buhay, no? Pagdating sa daan, maiwasan ang mga gulo at anumang aberya. Saka, utang na loob, don't drink and drive, and don't text and drive. Na? Yun lang, maraming salamat.